Okay. So, Tagaytay ride. Yes! Uh, let's go! Let's go! Yun, happy holidays! Wow, ang ganda. Santa Rosa! Tapos na kami dito magpagas sa aming uh, favorite gasoline station. Clean Fuel, baka naman. Samahan natin sa Shell, tignan natin kung nandun sila. And kasama natin ang ating O B R, Lars Ortiz. Sa another ride na naman na ating gagawin ngayong uh, Sunday, December, anong araw ngayon? Basta si December. And nakapag full tank tayo. Sa halagang two hundred fifty, meron na tayong four liters. Dinagdagan lang natin yung ating uh, existing na uh, gas. And hindi na ako magtataka kung aabot siya hanggang Tagaytay. Dahil nung nag full tank nga tayo, nakaabot tayo ng Baguio, may tira pang uh, two bars. Nakapaglibot-libot pa tayo ng Baguio ng araw na yon. Picture tayo dito. Di pag wala, di wala. At uh, wala naman sumasagot sa atin. Let's go. Tagal eh. And we're ready to take off. Let's go. Lalim naman nito. Lumalim na to. Let's go! And uh, hindi natin nakita ang ating mga kasamahan dito sa Marcos Highway, kung kaya tayo didiretso na lang. Since uh, sanay naman tayo na bumabakbak ng kaming dalawa lang ng aming O B R, kung kaya eh, diretso na kami.
And nga pala, thank you nga pala sa three hundred plus na tao na nag-subscribe sa amin. <laughs> three hundred plus na tao. Isipin niyo yun. Ang dami nun. Dahil sa three hundred plus na tao na yun, nagkaroon kami ng ability na ma-monetize kahit papano yung YouTube through, uh, thanks icon, kung saan ang, uh, thanks icon is pwede kayong magbigay ng tip somewhere dito, yung my heart, thanks. And, uh, tip lang naman yun kung gusto nyo lang naman, hindi naman siya sapilitan. Pero, uh, we really grateful, thank you. <laughs> Tama ba? We will be grateful kung, uh, uh, medyo bigay nyo ng tip para naman isa magasolinahan ang aming mga next, uh, adventures. Alright? And kung mapapansin nyo, bago ang ating, uh, helmet. This is S E C Pilot. Hindi ito sponsored. <laughs> Lahat ito ay, uh, mga labas ng pera namin. Thank you talaga sa three hundred subscribers. We really appreciate that a lot. Alright? Estimated time of arrival is six thirty-one in the morning. Pero feeling namin is, uh, baka mag alas siyete kami. Since di naman tayo ratratan kung magmaneho. Facing-facing lang naman tayo ngayon. At sa mga nagtatanong pala na yung mga maintenance na ginawa natin nung galing tayong Baguio, uh, nagpalinis lang tayo ng panggilid and, uh, merong parang nakita yung naglilik na grasa or parang medyo spill na grasa dun sa may gasket, kaya pinalitan yung gasket. Hindi ko na masyadong tinanong kasi hindi naman tayo technical dito sa YouTube natin. Sadyang kung ano lang yung mga kailangan palitan na mas mapapaisip pa ang ating, uh, pagmamaneho, ang ating mga rides, is, uh, ginagawa natin for preventive maintenance. Alright? Dito na tayo ngayon sa Diosdado Macapagal Bridge. Ikot na tayo. At sana hindi matanggal ang ating kinabit na double-sided tape dito sa helmet natin.
Dahil uh, hindi natin kinabitan ito ng parang detalye na chin mount, camera mount, camera chin mount. Dahil para hindi maharangan tong airflow sa harap. So lahat to is nakadikit lang ng double-sided tape na three M. Nasa Baguio na pala tayo eh.
Kaya nga eh. Unusual eh, no?
<laughs> Okay, so time check, it's four fifty in the morning. Nasa ano na tayo? I think pa Boni Serrano Avenue na tayo. At pumunta tayo ng Tagaytay ng kasagsagan ng December, kung saan nakikita natin ng mga kaliwat kanang picture ng S L E X na punong-puno ng kotse. Kung kaya titignan natin kung totoo ba talaga ito. Di naman tayo makakapuntang expressway, pero titignan natin kung totoo na halos karamihan ng tao is uh, nakabakasyon. Tignan natin. fifty kilometers. Parang ang lapit na lang na. Ay, sixty-eight na pala. Kumpara dun sa Baguio na umabot ng hundred something, two hundred. Ako, dumami na nga yung kotse. Yung ganitong kadaming kotse, observable to or parang papansin na rin to pagka mga may pasok. Pero kahit na ganito na Sunday at uh, alas kwatro ng umaga, alas singko, mag-alas singko na, ang dami pa rin kotse. Grabe. At sa mga nagtataka, this is Boni Serrano Avenue. Kung papansin nyo, medyo lumuwag na yung kalsada dito dahil uh, ginamit na yung property nung sa Camp Aguinaldo, I think to. So medyo lumuwang-luwang na. Hindi lang, hindi na, hindi pa lang inaayos yung mga uh, markings, pero feeling ko magiging uh, three lane or six lanes itong Boni Serrano since uh, isa ito sa mga major thoroughfare. EDSA, four fifty-six A M.
Yay! Mamaya na lang pag medyo araw-araw na. Ano lang naman to eh, didiretsuhin natin to hanggang dulo ng uh, EDSA sa may malapit sa Taft. Tapos kakaliwa na tayo pa Airport Road. Okay, balikan na lang namin kayo mamaya. Pag medyo may araw-araw na. Wow, may araw na pala. Okay, time check. Dito na tayo sa... Saan na ba to? Zapote. Las Piñas something. Ang dami ng development sa parteng ito. At parang ang tagal na rin namin nung huli kaming nag-ride. Somewhere dito sa south. Nakakapanibago. Okay, time check. It's five thirty in the morning. And estimated of arrival natin is six thirty-six in the morning. Sana makayanan natin yung ganong estimated time of arrival natin. Ngayong facing-facing lang naman ang takbuhan natin at medyo dumarami na ang mga sasakyan. Hindi na kami na overwhelm sa layo ng, ng Tagaytay kasi na ano natin eh, na-conquer na natin yung Baguio eh. Eh Baguio nasa two hundred kilometers. two hundred to three hundred kilometers. Ngayon, parang ano na lang to. From Marikina to, to Tagaytay. Ano na lang to, exercise. Joke lang. Pero yun, may mga, may pag-iingat tayo na ginagawa. Since medyo hindi pa pumuputok yung araw. Kaya yun. At sa mga napadpad sa YouTube channel namin, we are RYDGON. And ganito lang ang ginagawa namin pag may mga free days or free time kami. We explore places. And kung papansin nyo sa aming mga playlist, sa aming mga videos, is sa uh, mga couple ride ang aming ginagawa. So yun ang aming uh, fini-feature lagi sa aming channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa amin, please do comment, like, share, and subscribe para updated ka sa mga next videos namin.
Wow, nag-traffic pa dito. Hindi pa gumalaw ang ano. Nice one. Malupit. Palengke na kasi ito eh. Kung matatagalan pa tayo dito. Grabe ba? Okay, dito tayo sa Aguinaldo Highway. Time check, it's five forty-one in the morning. At uh, kasagsagan ng bakbakan na dinaanan namin sa palengke. At medyo natatanggal ang dikit ng ating three M. Siguro natagtag. Okay, pag dinire-diretso natin ito, Tagaytay na. Wala nang likuan. Ang dilim ah. Tagal sumikat ang araw ngayon ah. five forty. Hindi pa rin na uh, sumisikat ang araw. Malupit. Mamaya sabihin namin or parang pakita namin sa inyo kung gaano hinahandle ng P C X one sixty ang uh, ahunan sa Tagaytay. Sana hindi matanggal yung ano natin, camera. Nagbabadya na. Nasa Dasmariñas na tayo. Time check, it's uh, six eleven in the morning. Ay! Dasmariñas, baby. Wow, pinaluwag na pala ito. Na tayo sa Dasmariñas, twenty kilometers na lang. Sobrang lapit na nun. <laughs> twenty kilometers na lang, love. twenty kilometers na lang, doon na tayo. Let's go! Tagaytay! Tagaytay na tayo. At dito na nagsisimula ang mga banayad na ahon.
Pero hindi patunayan pa yung lakas ng ahon ni Jaeger. Since nung nagbagyo nga tayo, mga dinadaanan natin walang buwelo. Kaya wala. Easy lang to. Marami lang ginagawang kalsada dito sa parteng, uh, you know, boom. Daming ginagawang kalsada ngayon. Oh, tingnan mo, oh. Boom! Malupit. Ha? Hindi, yung ano, yung kalsada. Yung kalsada na walang mga warning devices. Ang problema lang sa mga ganitong uh, road construction, kapag ka gumagawa sila, may mga matutu may mga matatalim na bakal, mga talim na gamit na pwedeng makatusok sa mga gulong. Kaya ingat na lang din at uh, ride safe para hindi mabutasan ng galong, gulong. Ayan na naman, oh. Boom! Ayan na naman tayo. Oh, shit. Ba't kaya parang naging sira-sira yung mga kalsada dito? So, dati hindi naman. Hmm, nakakapagtaka. Nakakapagtaka na, bita. Dasmariñas, home of the Paru Paru Festival. Paru Paru. Silang proper Tagaytay na Sugbo. Wow! Ayun oh, silang proper Tagaytay na Sugbo. So, uh, six thirty-eight. Dito na tayo sa somewhere, somewhere Silang, Cavite. Amadeo, yun, diretso na. seventeen kilometers na lang. And, uh, easy. Charot. Pero yun, since uh, nakapunta na tayo ng Baguio, parang ano na lang to. This will serve as a parang warm-up sa atin kapag ka nag-long ride tayo. Alright. Hindi ko na kailangan patunayan pa yung kaya ni Jaeger, ang ating P C X one sixty sa mga ahonan na ganito. Dahil uh, kitang-kita naman, maabot tayo ng eighty kahit pataas yung kalsada. At kaya pang umangat yan. twelve kilometers to go. At nandun na tayo sa Tagaytay.
So dumaan kami sa uh, Emilio Aguinaldo Highway. So kung papansin nyo dito sa part na to, ang daming ginagawang kalsada. Kaya siguro nung last time, nung pumunta kami ng Tagaytay, is uh, dito kami dumaan somewhere here, lumabas. Yun. As always, uh, pag bumabiyahe ng malayo, always check your uh, vehicle before uh, leaving para walang aberya. And si Jaeger is laging uh, maintained yan. Yun, oh. Kita na kaagad yung ahon. Yeah! Ahon. Yes, sir. Yes, sir. Ayan na, paakyat na ng Tagaytay. six point seven kilometers. At nandun na tayo sa taas. Parang uh, last year pa ata kami pumuntang Tagaytay. Tapos hindi namin na-videohan. Eto, may videohan na syempre. Meron na tayong six hundred thirty subscribers. So marami na makikinig sa atin. Let's go! Ride safe, sir kuya. Ride safe, ride safe. Nung nakaraan, Baguio. Ngayon, Tagaytay. Wow! Merry Christmas! Ang bubungad sa inyo pag nakarating kayo dito sa Tagaytay.
Yun, happy holidays! Wow, ganda ng ano ngayon ba? Taal Lake ah. So, dito tayo sa crater ng Taal Volcano. From Marikina, two bars ang nabawas. Pero hindi naman siguro full tank kanina. Ay, full tank ko nga siguro kanina eh. Two bars ang nabawas sa atin. Starbucks. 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 Wow, himala, konti yung tao.
Kailangan maraming table na available.
Kaya nga eh. Himala.
Ano yun ah?
Ha?
Malamig.
Kaya nga eh. Santa Rosa! Maglalagay ko ng seven eleven. Wow! We feel at home, Angel's Hamburger. Okay, so, nakabalik ulit tayo dito sa Picnic Grove. Tagaytay Picnic Grove. After how many, how many, how many, how many, how many? Andito na tayo sa Picnic Grove. Bukay. Ayun o, may pares. Okay. So, bago tayo, bago tayo, bago tayo, is magpapares tayo. Okay. Nice one. Touchdown. Picnic Grove. Here we are again. Dito sa Tagaytay Picnic Grove. So, the, today is Sunday. At nakakapagtaka kasi wala masyadong tao ngayon.
Malamang, nasa Baguio. <laughs> Nasa Baguio silang lahat.
Nasa Baguio lahat.
Tapos natin mag-Baguio sila yung Baguio.
<laughs> So, may payment area na po dito.
Hmm. Ito ba, may strawberry pa.
Tapos, sa mga hindi nagtatanong, <laughs> meron ng mga souvenir shops dito. Ayan. Souvenir shops. Diba? Minsan sakto rin yung timing natin.
Mm.
Nung pumunta kami ng Baguio, weekdays, wala masyadong tao. Ngayon, Sunday, medyo pauwi na yung mga tao sa mga kanya-kanyang probinsya. Pumunta kami Tagaytay, wala masyadong tao.
Dito pala tayo nagkape nun.
Sunday. Oh, dyan. Kitang-kita ngayon yung bul- bulkan. Shit.
Ano?
Bundok. Bun, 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 bulkan.
Bull.
Bundok. Starbucks.
So, ang entrance fee ngayon dito sa Tagaytay Picnic Grove is seventy-five pesos and twenty pesos parking fee ng motor. Yan. Habang ang iba ay tapos na tayo dito sa Tagaytay Picnic Grove. Hi, hi, hi. Last stop natin is uh, Mahogany Market. So, medyo developed na tong Picnic Grove kumpara dati. Kasi nung nagpunta kami, ginagawa pa lang tong mga souvenir shop, souvenir shop. Ngayon is okay na siya. Ang oras ngayon is eight forty-six at uh, tapos na ang ating pagliliwaliw dito sa Picnic Grove. Dito pala yung mga kabayo. Doon pa to. Horsey, horsey. Bye-bye, Picnic Grove! Wow! Turistang turista. Ayun, kung mapapabisita kayo dito sa South, sa may uh, parteng Tagaytay, pwede nyo rin uh, saglitan or bisitahin yung Tagaytay Picnic Grove. seventy-five pesos lang naman ang entrance per tao. And uh, twenty pesos sa motor, and di namin nakita yung sa kotse, pero mura lang din naman. We're now at Mahogany Market. Mga ten minutes lang galing Mahogany Market. Mahogany Market. Sa baba yung mga bilihan ng karne. Tapos sa taas naman yung mga bulaluhan. So since uh, take out lang naman tayo, lahat naman yung pare-pareho.
So, ganun lang ang ating uh, short ride for this morning.
Bumili lang ng ulam.
Bumili lang tayo ng ulam. So from Marikina, Tagaytay, and Picnic Grove and Mahogany Market. Ngayon, maaga tayong uwi para di natin masabayan yung dami ng tao mamaya. Since Sunday ngayon, baka mag-uwian yung iba. Okay, so two hours and one minutes. one minutes. So, yun lang ang ating short ride Marikina to Tagaytay. So, bumili kami ng bulalo from Marikina. Uwi ng bulalo. So, kung nakaabot ka man sa part ng video na to, maraming salamat at uh, kahit papaano inatsagaan nyo ang aming uh, short ride dito sa Tagaytay. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa amin, please do comment, like, share, and subscribe para updated ka sa mga next video na ilalabas pa namin at sa mga lugar na bago nating pupuntahan. And also, thank you sa six hundred plus subscribers natin. At uh, nakaka-overwhelm lang kasi hindi namin kilala kayo lahat. Shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. And see you sa next video natin. Woo!